Kumusta, mga mahal kong kaibigan at mga kaibigan, maligayang pagdating sa channel na Makinig sa Diyos Ngayon. Dito, makakahanap kayo ng mga nakaka-inspire na mensahe, espiritual na mga pagninilay, at mga salita ng pananampalataya upang magbigay liwanag sa inyong araw. Makinig kasama namin at hayaang gabayan kayo ng tinig ng Diyos sa inyong landas. Kapayapaan at mga pagpapala sa lahat. Ngayon tatalakayin natin ang isang napaka-espesyal na paksa na madalas mangyari sa buhay nating lahat. Paano magpaligtas laban sa mga kaalitan at sa lahat ng kasamaan sa pamamagitan ng mahigpit na dasal ni San Miguel Arkanghel at San Benito. O, maluwalhating San Miguel Arkanghel, tagapagtanggol ng kalangitan, at kagalang-galang na San Benito, tagapag-alaga ng kapayapaan at paggawa, lumalapit ako sa inyong banal na presensya na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Kinikilala ang inyong napakalaking lakas at inyong madasalin na pamamagitan, hinihiling ko ng buong kababaang loob na kayo ang maging aking proteksyon laban sa mga kasamaan na nakapaligid sa akin at laban sa kahirapan na nagbabanta sa aking buhay at sa buhay ng aking pamilya. San Miguel Arkanghel, kayo na nagpalayas sa mga rebeldeng anghel mula sa langit, at San Benito, kayo na nagtatag ng isang buhay ng panalangin at paggawa. Inyong makapangyarihan at mahabaging presensya ang aking tinatawag, mga banal na tagapag-ingat, na walang hanggang halimbawa ng tapang, debosyon at hindi matitinag na pananampalataya. San Miguel Arkanghel, kayo na pinili ng Diyos upang pamunuan ang mga hukbong makalangit at magtagumpay laban sa mga puwersa ng kasamaan, balutin niyo ako ng inyong banal na liwanag at kalasag na tagapagtanggol. Santo Benedito, kung kanilang karunungan at kabanalan ang nagbago ng buhay sa pamamagitan ng patuloy na dasal at matinding trabaho, bigyan niyo ako ng lakas at disiplina na kailangan upang malampasan ang mga hamon ng buhay. Masdan niyo ako sa sandaling ito ng pangangailangan. Humihingi ako ng inyong habag at tulong sa oras ng aking pagsubok. Alam niyo ang aking mga pag-aalala at pangamba, ang aking mga takot at mga hamon. Hinihiling ko na maging isang tanglaw ng pag-asa at ginhawa ang inyong pagpresensya. Patnubayan niyo ako sa pamamagitan ng mga anino at kawalan ng katiyakan na bumabalot sa akin. Naway ang inyong panalangin, kasama ang makapangyarihang Diyos ay magdala ng mga sagot sa aking mga panalangin at lakas upang magpatuloy. Ilayo niyo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay ang lahat ng mga kaaway, kita man o hindi. Sa inyong banal na otoridad, San Miguel, at sa inyong kabanalan, Santo Benedito, ako'y humihiling na lumikha kayo ng isang bilog ng proteksyon sa paligid ko at sa paligid ng aking pamilya. Naway walang masamang layunin o hindi sinasadyang masasaktan kami.
Pagtanggol ninyo kami laban sa lahat ng panganib, maging pisikal, espiritual, o emosyonal. Naway ang mga atake ng masama, ang masamang impluensya, at ang mga tukso ay maiwasan sa pamamagitan ng inyong makadiyos na interbensyon. At ipagkaloob niyo sa amin ang kasaganaan at kaganapan. Ibuhos ang inyong mga pagpapala sa aming mga buhay, na nagdadala hindi lamang ng mga material na pangangailangan namin, kundi pati na rin ang kasaganaan ng kapayapaan, kagalakan, at pag-ibig. Naway ang aming tahanan ay maging isang santuwaryo ng harmonya at kasaganaan, kung saan hindi nawawala ang tinapay sa hapag at ang pagmamahal sa puso. Tulungan ninyo kaming umunlad sa aming mga trabaho, makahanap ng mga pagkakataon, at lampasan ang mga hadlang ng may grasya at determinasyon. Upang maari namin mabuhay ang isang marangal at makatarungan na buhay sa mga mata ng Diyos. Naway ang aming mga kilos ay palaging patnubayan ng kalooban ng Diyos, na nagpapakita ng katarungan, kabutihan, at awa ng Diyos. Tulungan ninyo kaming tratar ang lahat ng tao ng may paggalang at habag, ipagtanggol ang katotohanan at katarungan, at mamuhay na nakadakila sa pag-ibig ng Diyos. Naway ang aming buhay ay maging isang patotoo ng pananampalataya, isang ilaw na kumikislap sa dilim, na nagbibigay inspirasyon sa iba na sundan ang daan ng katuwiran at ng pag-ibig ng Diyos. San Miguel Arkanghel at San Benito, mga makapangyarihang tagapamagitan, patuloy na magbantay sa amin, sa bawat hakbang na ginagawa namin at sa bawat desisyon na ginagawa namin, upang maari naming maramdaman ang inyong gabay at proteksyon. Turuan ninyo kaming maging matapang tulad niyo, harapin ang mga hamon ng may matibay na pananampalataya at tiwala sa sarili. Naway matuto kami mula sa inyong karunungan ang kahalagahan ng patuloy na panalangin at masigasig na paggawa na nagtataguyod ng isang balanseng at buong buhay. Sa inyong pangangalaga, makahanap kami ng lakas at ginhawa upang maari naming maramdaman ang kapayapaan na nagmumula sa inyong presensya, na nalalaman na hindi kami nag-iisa sa aming mga laban. Naway maaari naming pagkatiwalaan ang inyong kapangyarihan upang itaboy ang lahat ng kasamaan at dalhin ang mabuti sa aming mga buhay. Tulungan ninyo kaming manatiling matapat, kahit sa gitna ng mga pagsubok, at makahanap ng kagalakan sa mga pagpapala na ibinibigay sa amin ng Diyos araw-araw. Ipagkaloob niyo sa amin ang biyaya ng isang bagong buhay, baguhin ang aming mga puso at isipan upang maari kaming mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Linisin niyo kami mula sa lahat ng kasalanan at kahinaan, patibayin kami sa kabutihan at kabanalan. Naway lumaki kami sa pag-ibig at katapatan sa Diyos na naglilingkod sa iba na may kabutihan at habag. At naway, sa ilalim ng inyong pangangalaga, makamtan namin ang walang hanggang kapayapaan.
Ihanda ninyo kami para sa araw na tawagin kami sa harap ng Diyos, na mabuhay sa bawat sandali na may layuning luwalhatiin ang kanyang pangalan. Naway maging ang aming paglalakbay sa mundo ay isang panimulang masaya at walang hanggang kapayapaan na tiniyak ng inyong pakikialam at ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Sa ganitong paraan, may mga puso kaming puno ng pasasalamat at pananampalataya. Kami ay nagpupuri at binabasbasan ang inyong mga pangalan. Nagpapasalamat kami, San Miguel at San Benedito, sa inyong patuloy na pagpapanalangin at pagprotekta. Naway lagi naming maalaala ang inyong tapat at tapang, na nagbibigay inspirasyon sa amin na sundan ang inyong mga yapak sa landas ng kabanalan at kahusayan. Naway ang aming papuri sa inyo ay maging isang tanda ng aming debosyon at pasasalamat. At hinihiling namin na patuloy kayong magpanalangin para sa amin ngayon at magpakailanman. Sa bagong lakas ng loob, inihahandog namin ang aming mga buhay at hinaharap sa inyong mga kamay, tiwala na ang inyong pangangalaga ay hindi kailanman magiging pabaya. Naway mabuhay kami sa bawat araw na may katiyakan na nasa ilalim ng inyong pangangalaga at na, sa tulong ninyo, kayang-kaya naming lampasan ang anumang hamon. O, San Miguel Arkanghel, prinsipe ng mga hukbo sa langit, na humahawak ng espada ng Diyos upang protektahan ang mga anak ng Diyos, hinihiling ko na kayo ay maging aking kalasag laban sa lahat ng kasamaan. Putulin niyo ang lahat ng mga tanikala na dumidikit sa akin sa harap ng mga kahirapan. Ilayo niyo sa aking landas ang mga nagnanais ng aking kasamaan at liwanagan niyo ang aking kalooban ng katapangan at karunungan na kailangan upang harapin ang lahat ng laban ng buhay. San Miguel, patron ng mga mandirigma, balutin niyo ako sa inyong maliwanag na liwanag. Palayain ang mga kadiliman na bumabalot sa akin at protektahan niyo ako laban sa anumang atake ng masama. Naway maging matibay na tanggulan ang inyong makapangyarihang presensya laban sa inggit, pagtatraidor, at anumang sumpa na maaaring itapon ng aking mga kaaway laban sa akin. Kaya aking buhay ay maging patotoo ng iyong katarungan at ng iyong banal na pag-ibig. At ikaw, San Benito, guro ng trabaho at panalangin, ang halimbawa ng iyong buhay ay isang walang hanggang pakikibaka laban sa mga puwersa ng kasamaan, ipanalangin mo ako. Ikaw na nakaranas ng mga tukso at mga pagsubok ng mundo, turuan mo ako ng lakas ng pagtitiyaga at ng kahusayan ng patuloy na pagsisikap.
Alisin mo sa aking buhay ang anino ng kahirapan at desperasyon, at pagpalain mo ako ng mga biyaya na kinakailangan upang suportahan ang aking pamilya ng may dignidad at pananampalataya. San Benito, ang iyong motto na Ora et Labora, dasal at trabaho, ay ang susi sa pagkakapantay-pantay sa pagitan ng espiritual at material. Sana'y makahanap ako ng balanse sa aking buhay, sa pamamagitan ng tapat na paggawa at masiglang panalangin, upang magkasamang maglakbay ang material na kasaganaan at espiritual na kapayapaan. Sana'y buksan ng iyong banal na pakikisangkot ang mga pintuan ng mga pagkakataon, at isara ang mga paghihirap at kabiguan na dala ng kahirapan. Magkakasama sa iyong makapangyarihang panalangin, San Miguel Arkanghel at San Benito, hinihiling ko na baguhin ang aking buhay. Naway maging sagana ang iyong mga pagpapala sa akin, at sa aking pamilya, na palayo sa mga kaaway na nagnanais sa aming pagbagsak, at nagdadala ng kasaganaan na kailangan namin upang mabuhay ng may dangal at pasasalamat sa Diyos. Naway maging inspirasyon sa araw-araw ang iyong mga halimbawa ng tapang, pananampalataya, at trabaho. O, dakilang San Miguel Arkanghel at San Benito, nagpapasalamat ako sa pakikinig sa aking panalangin at sa iyong patuloy na proteksyon at pakikisangkot. Sa iyo inilalagak ko ang aking tiwala at pag-asa, na may kaalaman na ang iyong pagkapalibutan ay isang di malilipasang kalakasan laban sa lahat ng masasama. Naway maging tuloy-tuloy na selebrasyon ang aking buhay na pinamamahalaan ng iyong ilaw, ng tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan, ng kasaganaan laban sa kakapusan, at ng kapayapaan laban sa kabalisaan. Naway maging patotoo ako sa mga kahanga-hangang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pakikisangkot, na mabuhay ang bawat araw na may katiyakan na hindi ako nag-iisa, sapagkat ikaw ay laging nasa aking tabi. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, naway maganap. Amen. Kung nagustuhan mo ang panalangin ito, mangyaring mag-iwan ng iyong like, ibahagi ito sa isang taong pinahahalagahan mo, mag-subscribe upang makatulong sa kanal na ipahayag ang salita ng Diyos sa higit pang mga tao.